Hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay ikatlong araw na ng pagtatrabaho dito po sa bahay po ni Adjaw. At ako po ay mag-update ulit sa inyo. Kanina po ay ako'y wala at ako'y nasa bayan kami po ni Haisen. Namili lang po kami ng mga doon po para sa tindahan po niya. Ay kahit po ako'y wala ay may nagtatrabaho po dito sa tindahan po ni <laughs> tindahan na pati. <laughs> Dito po sa bahay po. At ayan po, mag-update tayo ngayon. Nandito pala si... Ay,
Sino?
Tadaan pala.
Mayroon yata importanteng ano yun.
Sinong kasama mo, paring Edgar, dito pagtatrabaho? Ah, hindi pumasok si paring Boy. At nandito pala si Malia. Hello, Malia. Aba, ayos na eh. Tubig na lang ang kulang. Ha? Ah, kinulang ng tiles.
Tatlo.
Ay, di, ay magpapabili na lang.
Tatlong piraso pa lang.
Tatlong piraso. Ay, yung dito sa ilalim ah.
Oo, kasama na.
Kasama na yung panlagay doon, paring Edgar.
Ito ang gusto ni Uli, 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 uli.
Tapos ay doon yung gasol, ahan eh. Kaya may butas doon.
Uli, uli, uli. Ito ang gusto ni Nini.
At nandito pala ang pamangkin ni Mother.
Ay, kaya si Manay.
Boy, ayos na po itong ano ah. Pwede na itong ano, ah, wala pa nga lang pong tubig. Pero okay na po siya. Wow. Maganda. Dapat pala ako nakapagpabili kay Busing at nag-uwi ng bayan. Ngayon. Sa Fifth Avenue.
Linggo ngayon, wala ko.
Ay, oo nga pala. Linggo nga po pala ngayon, sarado. Ay, di bukas na lang magpabili. At si paring Edgar po eh, nagtatiles na rin po pala siya dito sa CR. Ayan po. Inuuna po ni Dingding. Bali, ito po ay dalawang patong lang muna. At kanina po nung ako'y wala ay si Adjaw po nagluto ng pameriendang sopas. Tapos ay ngayon tanghali ay bumili po si Bossing kaninang umaga ng pangpata yata yun, honey. Pangpaulam. Ay kaso hindi na po niluto. Oh. At kami po makikiwikain na lang ng tanghalian <laughs> sa binyagan. <laughs> Tayo ba kayo imbitado? <laughs>
Kapit-bahay.
Nanay, nanay. Imbitado ba ka?
At ngayon po ay pabinyag po ni Madel, yung apo po ni Ate Huya. At si Kim po ay ninang. Nasa simbahan po siya ngayon. Pero patapos na daw ang binyag at kinakaon na po siya ni Bossing.
Ni Lula, ni Diana.
At may mga audience po. Marami kang bisita ngayon, paring Edgar.
Ha?
Marami kang audience ngayon.
Oo,
<laughs> Nanonood sa iyong ano, pagta-tiles. Kaya si paring Edgar Labo nagtatrabaho ngayon.
Saan na siya? Pag meron ng kisame. Hindi naman ito kailangan na may kasama eh.
Oo. Kaya mo lang eh. Sa pagkikesame lang po ang talagang dapat po ay may ano, may katulong, tagahawak.
Ito naman yung Ha?
Titimpla ka ulit mamaya na. Mamaya.
Mamaya na nga uli.
Babasahin ko lang.
Ah, bagay hindi titigas.
Ha?
Hindi titigas.
At tanghali na eh. Parang sinusundo na si Kim. Tapos na yata ang binyag. Yan bagay kahit timplahan ay hindi natigas.
Mas maganda kasi pag ano, mahirap haluin ito.
Na.
Aking dadami ng tubig para
Ay wala nang adhesive.
wala na.
Makakabili pala uli.
Na siguro bibili.
Bibili uli mamaya.
Wala na tayong mabilhan.
Ah, yung nga pala hanit sarado at linggo.
Sa bayan eh. Kaya malayo.
Ay di Lunes na uli tayo.
Marami pa naman ito.
Abot pa yan, honey.
Kakaikot pa doon na.
Easy.
Ito pagkikisamihan.
Oo.
Tama-tama.
Gusto ng sponsor natin ay pakisamihan daw itong kaya Joe na para daw hindi mainit.
Dumates na si paring Boy. Oo, wala namang maiabot dito. Mahirap.
Alin ba ang magandang unahin, kesame o tiles dito sa baba?
Ano yun?
Kesamihan eh.
Mabagsak kami sa taas.
Oo. At saka para ano ah, di ba't maglalagay ng palapala yung patungan ay nang hindi magasgas ang tiles.
Yan dito lang ilalagay doon ah. Para
Pakuha mo na lang yung kuwan na.
Doon na lang.
Yung scaffolding doon sa kay paring Boy.
Mas mahirap pa daw at ipagkagayon
Para hindi na tayo mag-ano ng
Ay, iyan ay doon na lang ilalagay.
may baruktok naman diyan ay.
Ay, sige. Ay, dito sa isa.
Ganyan din.
Yan na rin lang.
Oo.
Ay, sige. Yung pong plywood ay doon na lang po ilalagay. Ah. Ayan pala yung ano ah.
Hardiflex.
Ay.
Ano ayun?
Hardiflex.
Hardiflex. Yan pong hardiflex ay doon na daw po lang ilalagay ah, sa bakanting yun ah. Abay, matibay naman po pati iyan. Naalala mo yung dingding ni Ate Huya dati, yung hardiflex.
Oo, lang.
Abay, matanda pa kay Milot. Yun ay nang itayo nila yung bahay na yun ay ako'y buntis pa kay Milot.
Kahit nababasa eh.
Pero tingnan mo naman, napakatibay. Gawa na ngayon yata parang may semento din ay yan eh. Ayan na daw lang po pala ang ilalagay doon ah. Sa bakanting iyon.
Mas mabilis pati.
Para daw pa ako lang pa ako.
At mas mabilis daw. Saka matibay naman pati iyan.
Gusto niya ata lumipat ni Adjo ay.
At ayan po si Kim, dumating na. Nadiyan na yung bininyagan. Ah, wala pa. Si Kim po ay sinundo ni Bossing sa simbahan. Ay baka sila ay nagpipicture taking pa.
Tapos na. Tapos na, tapos na daw hay. Baka si Mati yata tatanong eh. Wala makasakay. Baka naka naisir na likod.
Yan po. At kami inaakit na ni Madel.
Saan naisir na?
Tayo na daw doon. Sige. Kami makikikain muna. Ah.
Abay, tsinelas mo din mo si Mama.
Tayo na, Makoy, doon. Nadia, Kuya Emil. Bigay mo sa Kuya Emil.
Makikikain ko na ito.
Ayan po ang mga ninang. Si Ninay po ay ninang din. Iya.
Sabi ng ingay.
Makanta ka na, Jojo.
Happy birthday.
Nandito na pala si Dudut.
Happy binyag to you. Happy binyag.
Yan po ang bininyagan. Apo ni Ate Huya. Ah. Yan ang pakimkim ng ninang. Happy Christening Shan. Ayan. Dito ng mga bata.
Kaya naman lang din.
Pare Edgar, halika na. Makikain na tayo. At tayo hindi nagluto eh. <laughs>
Kami nakakahiya.
Dudut. Ayan, mauna na pong kumain ng mga ninang.
Kain po.
Ah, wala.
Ganda naman ng atay ni Ate Ninay. Kain. Ganda ng iyong ano. Mga magagandang binibini.
Oh. Dira!
Kami makikita.
Kasi kami ay kakain.
Kain tayo. Dustin! Dustin! Dustin!
Kakakita ka, hindi yun.
Oo.
Dito sa labas. Oh, dito rin sa mga harap ng mga ninang, oh. Mga ninang. Halika dito. Anak, halika.
Ano, sige, kinuha mo na naman.
Buti ka, kain ka. Buti ka. Subukan na.
Wala lang
Ay, ako pala dun ah. Ikaw mo si Jay. Ako na. Pagkain. Ako na isip mo. Maganda to.
Pag ako na isip ako.
Dutoy. Dutoy ko ama.
Ano ulam na yun? Tumayo ka pa.
Ako. Sino pa ako? Diyan ka ba naisip ako? Lalo pala, pala.
Huwag ako, te. Kilala kita.
Nakain na rin po sila dito ah.
Kain po tayo.
At si Bossing po, kinuha ko na lang ng pagkain. Dadalhin ko muna po ito kay Bossing. Kain na na po. <laughs> Dadalhin ko lahat ito kay Emil ah. Nandito na rin po si Tia at saka si Makoy.
Fresh from Pukutan.
<laughs>
Basang-basa pa po ako. Nagdala po ako ng isda.
Maraming huli.
Apat na banyera kami.
Wow. Ay, kanina yung kuya nagpunta, eh, wala daw.
Abo, yung champion ng bulilit namin.
Ay, bukas meron huli.
Meanwhile.
Update muna po dito sa kay Adyaw na bahay. Ayan guys, hindi lang po natapos doon sa dulo dahil nagkulang po sa lista ng tiles. Pero bukas po ay bibili po ulit tayo para makumpleto na po iyan. Saka dito po sa ilalim. Ito. Lalagyan din po ito ng tiles.
Ayan, wow, gumaganda na po ang bahay ni Adjaw. Thank you so much po kay Mother Uning. Pwede pa po as a CR. Ayan. Maganda na po. Bukas po ulit. Itutuloy. Ayan guys, at nandito po kami sa hardware. Dumaan muna po kami para bumili ulit ng tiles. Ayan guys, bali nakabili na po tayo. Ito na yung resibo. At ito po doon natin babayaran sa kabila. Si Bossing po na dito na rin at may mga bibilihin pa po kami na gagamitin po sa pangkesame. Ayan po si Bossing at nagpapalista na po ulit ng mga materyales na gagamitin nga po sa kesame. Ayan, bali nabayaran na po namin ni Bossing at ipinapasakay na po namin yung mga binili po namin. Ayan po, isinasakay na. Nasaan yung resibo? Nasa iyo?
Tinitignan nila.
Ah, chinecheck po. Dino-double check sa resibo yung mga isinasakay para po walang maiwan.
Magtali. Okay lang.
Meron pa pong kukuhain dito pa po sa kabila. Ah. Dito po nakalagay ang mga plywood at mga Hardiflex. Isinasakay na po yung mga Hardiflex. Bali yan po ay 8 piraso. Ito po yung resibo ah. Kulang-kulang 9K. Bossing oh, bayad mo sa kawan. 300 yan.
Matutuwa na naman din sila.
Bayad mo sa <laughs> tricycle. Ano, tara na? Ayan guys, bali na dito na po yung mga pinadeliver po natin. Yung dalawang adhesive, tapos po ay itong mga gagamitin po sa pagkikesame. Tsaka po yung mga Hardiflex ba yun na po ah. Gusto ko pong mag-update sa inyo tungkol sa aking YouTube sahod. Dahil may ilan-ilan pong nagtatanong, yung iba po ay nag-PPM sa akin kung kumusta na po yung aking YouTube sahod, kung pumasok na po sa aking bank account. Gawa nga po ng noong nakaraang January 21 ay nag-email po sa akin si Google AdSense. At naipadala na daw nga po yung aking YouTube sahod. Kaya lang po, nung pagpapa-update ko nitong January 28, dahil after 5 business days po ay pwede mo pong ipa-update yun kung pumasok. Ay wala po, hindi po siya pumasok. Halos araw-araw po akong bumabalik para ipa-update ay talagang wala po. Ako po'y nagpatulong na rin kay Leia para kung ano pong gagawain. Ayun na, sa madalit sabi, hanggang ngayon po, kanina nagpunta ako ng bangko, ay wala pa rin po, hindi pa rin po pumapasok ang aking YouTube sahod. Ako po may ipinakita kanina sa bangko. Ito po yung pinaprint ko na. Ito po yung email sa akin ng Google AdSense na yung daw nga pong aking sweldo ay pumasok na. Ayan po, automatic payment bank transfer to bank account. Naging successful naman po yung transaction. Meron pong receipt. Ayan po, hindi ko na po ipapakita sa inyo. Pero meron pong receipt. Nandito po yung transaction number, kung anong date, kung saan galing. Ito pala ay galing sa California, United States. Ang aking sweldo. Ito po yung receipt po niya. Pinakita ko na rin po. Nung nagpunta po ako doon ay tumawag sila sa Citibank ay wala na daw po sila doong pending. Lahat daw po nang galing sa Google AdSense ay okay na. Ay, yun nga po, hindi pa pumapasok sa bank account ko. Tapos po, nagpatulong po ulit ako kay Leia noong birthday po ni tatay na nag-request po kami ng SWIFT, yung mga SWIFT code po para ma-trace po kung nasa saan na po yung aking sahod. At sila naman po ay nag-ano sa akin, nag-email. Ito po yung email po nila sa akin na naging successful nga po yung mga transaction. Tapos po ay bali, nagpadala po siya ng SWIFT message. Ito po, ibinigay po nila yung mga SWIFT code para matrace nga po kung nasaan ang bangko. Ay, ito po, nakikita rin po dito na ipinasok na nga po nila sa kaya lang nga po, walang pumapasok sa aking bank account. Ayun, ako po nagpunta uli kanina doon at may tinawagan po sila sa Citibank yata yun ay wala pa rin daw pong, wala daw pong pumasok.
Ay, yun. Hindi ko na po alam kung anong gagawain. Kanina po nung pauwi na kami ni Bossing dito, sobrang bigat ng dibdib ko. Nakakahinayang laang po na ganayon na nawala na yung sahod ko. Yun po yung sahod ko noong buwan ng, yung buong buwan ng December, ipapadala po yun ngayong January. Yun po yung hindi dumating. Tapos yung sahod ko po ngayong January, ngayong February 22 po ipapadala. Ay ako po'y kinakabahan at sabi ko yung nakaraan na hindi pumasok. Sana naman po yung ngayong susunod ay pumasok na. At ako pinanghihinayang lang din dahil yun po ay kapag kabuuan ng December ay medyo malaki po ang revenue. Di po kagaya ng pag January, biglang baba ng revenue. Pag ber month po talaga, medyo mataas ang revenue. Kaya nanghihinayang din po ako dahil yun naman po ay pinaghirapan din namin ni Bossing. Kahit masama yung pakiramdam ko, ay sige pa rin ako, sige pa rin ang sige sa pagbablog. Kahit napupuyat ako, gumigising ako ng maaga para makapag-edit, para may mai-upload. Gumigising na lang po ako ng madaling araw, alauna, alas 2, para matapos ko lang po yung ine-edit ko para mayroon po ako mai-upload sa susunod na araw. At ako nga po ay nag-everyday vlog na dahil sinisipagan ko pong mag-upload, mag-vlog. Dahil nga po, dalawa na yung magka-college ko. Kaya nakakalungkot lang po na hindi nga pumasok yung aking YouTube sahod. Kanina nga po nung galing kami ng bayan, pauwi, sobrang bigat po ng pakiramdam ko, pero ayoko pong magpaka-stress. Pero iyon, umaasa pa rin naman po ako na sana'y pumasok pa rin yung aking YouTube sahod. Hindi ko po alam kung namali sila ng transaction. Baka po na pasa nila sa ibang tao, namali sila ng number o ano, hindi ko alam. Ayun, pero tuloy pa rin po ang buhay. Laban laang. Kaya natin ito. At pinagpipray ko na lang po na sana itong susunod na sahod ngayong January 21. Ngayong February 21. Sana naman po ay pumasok na sa aking YouTube, sa aking bank account. Ayan. At sana po ay sumabay na rin yung isa. Kaya ayun, samahan niyo po akong mag-pray. Pasensya na po kung nadadamay kayo sa lungkot ko. Ay, samahan niyo po akong mag-pray na sana po ay maging okay na po ang lahat. Pasensya na po sa inyo. Hindi na po ako mag-update muna kung nasa na yung sahod ko. Pero pag pumasok po yun, babalitaan ko po kayo.
Basta pag pumasok po yun, a-upload ko na pumasok na yung aking YouTube sahod. Ayun, thank you po sa inyo. Pasensya na po kayo. Nadadamay po kayo sa lungkot ko.